Piniling sundan si Kristo. Guys, kung may mga wedding anniversary sa mga mag-asawa, kaming mga pari at religious, meron din kaming mga anibersaryo ng pagkaka-orden na pare o pagkaka-profess namin ng mga vows. Recently, dumalo ko sa isang common jubilee celebration ng mga S V Ds. Yung mga nagdiwang ng kanilang twenty-five years o fifty years na pagiging pare o relihiyoso. At ang sabi nung isa sa mga representatives nila, ang araw na iyon ay pagdiriwang bilang pasasalamat sa Diyos na naging matapat at mapagmahal sa kanila sa kabila ng kanilang mga naging kahinaan at karupukan bilang mga pare at relihiyoso. Sabi niya, parang awit ni Maria, isang Magnificat, pagpupuri sa Diyos sapagkat ang Diyos ang magnifiko, ang pinakadakila sa buhay nila. Sa ating Ebanghelyo, Mark chapter eight verse twenty-seven to thirty-five, tinipon ni Jesus ang kanyang mga alagad at tinanong kung sino raw siya ayon sa mga tao. Nagbigay ng iba't ibang opinyon ng mga alagad na siya si Juan Bautista, isa sa mga propeta. Pero sinabi ni Simon Pedro ang pinakamahalaga at pinakamalalim, na siya ang Mesiyas, ang Kristo, ang tagapagligtas. At inilahad ni Jesus ang magtatahaking buhay ng Mesiyas, na ito'y maghihirap, papatayin, ipapako sa krus at muling mabubuhay. Kaya't dinagdag ni Jesus na ang sinumang nais sumunod sa kanya ay handang talikdan ang sarili, buhatin ang sariling krus at sumunod sa kanya. Sa madaling salita, ang pagtanggap kay Kristo ay isang bahagi lamang ng pagiging disipulo. Pero ang higit na hamon ay ang at pagbabago ng ating direksyon at buhay upang handa ba natin talagang sundan si Kristo kasama ang krus dito. Tulad nitong mga paring S V D na nag-celebrate ng kanilang ordination at vows, yung buhay na inilatag na nila sa misyon. Ang hindi ang sariling kagustuhan sa anumang mission assignment, ang handang tanggapin ang anumang hamon ng simbahan sa iba't ibang bahagi ng mundo bilang mga misyonero. At doon natiling nakatutok na hanapin si Jesus sa pagbibigay ng sarili sa simbahan at sa kapwa.
Manalangin tayo. Lord, tulungan mo kami sa aming pagsunod sa iyo. Handa rin namin kalimutan ang aming mga sarili. Bagkus unahin ang kalooban mo. Amen. Paki-like, paki-share, paki-follow po ang ating Facebook, YouTube at TikTok account. Tandaan niyo po, all is grace. So be a blessing. G B U, God bless.